Good morning, guys! Yes, thanks God! It's Friday! Last day ng pasok nila Princess. And next week, 2 days na lang pasok nila kasi exam week na lang nila, 22-23. And yun, wala na silang pasok, pahinga na natin. May pahinga sila ng 1 week. And pahinga din tayong mga nanay. <laughs> Lalo na ako, medyo may pahinga ng hatid sundo. At syempre, yung hindi ka yung mapo-force na magising na maaga kasi kailangan magsaing, kailangan mag-asikaso na ng kakainin. So, kasi si Princess naman tanghali na rin nagigising yan. So, ayan. Alam nyo ba dito sa amin guys, wala na kaming almusal. Tanghalian na diretso. Tapos, syempre, tanghalian, merienda, hapunan, tapos may midnight snack. Ganun na lang yung kain namin dito sa bahay kasi wala na kaming almusal dahil nga tanghali na nagsisigising. <laughs> Ako din, ganun din, tanghali na rin kasi alam ko na wala naman akong masyadong gagawin pag maaga-maaga ako magigising. So, magluluto muna tayo dahil siya ay babangon pa lang. In fairness, hindi kami masyadong napuyat ngayon kasi hindi na siya inubo. Ang problema naman ay sumakit ang tiyan niya. Siguro nahanginan o nabigla sa... Hugasan ko pala to, hindi ko pala to nahugasan. Puro mantika na siya. Friday pala ngayon guys, naalala ko. So, it's time para sa ating ritual. Ritual tayo ngayon. Alam niyo yung ano yung ritual? Sa mga nakakakilala sa akin, ito yon. Ito, papakita ko sa inyo. Ano yan, be? <laughs> Ano yan? <laughs> Ayan siya, guys. Magsusunog tayo ngayon ng dahon ng laurel. Ito yung mga durog ko. Sinusunog ko na lang yan siya para magkaroon ng amoy dito. Pero yung mga buo, gaya na ito, ano, hinihiwalay ko yan. Nandito yung mga buo ko eh.
Ewan ko, ito buo pa rin ba ito? Hindi, durog na siya. Ito yung mga buo ko. Yan, kasi dyan ko nagsusulat ako dyan ng mga wishes, ganyan. Hindi ko sinasabing maniwala kayo sa akin, guys, pero nakaugalian ko na kasi to. <laughs> Nakasanayan ko na siya gawin every Tuesday tsaka Friday. Nung Tuesday, naging busy ako dahil nga nagkaroon ng tubig, ganyan. Or walang tubig pa ba yun nung Tuesday? Hindi ko na maalala. Basta naging busy ako nung Tuesday, nakalimutan ko siyang gawin. So ngayon, gagawin natin kasi nga durog na siya. Gagawin natin kasi nga hindi ko nagawa ng ano, ito pwede pa to. Ayan, hinihiwalay ko yung buo kasi para kahit papano masusulatan ko siya ng wishes ko. Tapos ito gamit kong pen, yung red. Kaya ako may ganito kasi nga pangahawak ko. Kasi nga, syempre, pag di mo hinawakan masusunog. Papakita ko naman sa inyo. Tapos may sarili din akong lighter dyan. Para hindi na ako tayo ng tayo. Kukuha ako dito. Tapos, sunugin natin siya. Kuha ulit tayo. Para magkaroon ng bango, usok, ganyan. Yan o. Oh. Ganito na usok ko. Yan. Uy, nalaglaga na siya. Kasi maliliit na yung natira eh. Hindi ko na yung pinapulot. Tapos, habang ginagawa mo yan, magmamanifest ka ng mga bagay na gusto mo mangyari. For the whole year, ganyan. Or may meron ka gusto talagang ano, mangyari next month, o next few days, gawin mo, i-manifest mo na. I-manifest mo na nangyayari na siya. So, magko-concentrate muna ako dito, guys, ha? Yan, guys, tapos na ako. So, itatapon natin ito mamaya sa labas para madala ng hangin at ang ating lahat ng mga hiling at minamanifest ay matutupad. Ayan. <laughs> Yan, magpupunas muna ako. Magre-ready lang din ako kasi hatid na naman natin si Princess. And, okay. Butas. Maligo kaya ako? Maligo siguro mo. May usok ako. Ako kahapon di ako naligo eh. So maliligo tayo ngayon. 11:30 na.
Gamit ko pala ngayon, magpa-powder tayo guys. Ang gamit ko ngayon is Dr. Sensitive na all-purpose. All-purpose! <laughs> All day. All day na sebum powder. All-purpose. Ginawang maharina. Magpa-powder na tayo. Ginawa ko na talaga kayong ano. Ayan, kaya nang namula yan guys, pumutok na siya kanina. Nung naglalagay ako ng ano tawag dito? Ng Eskinol. Pagkudkod ko, ayan. Nag-ano na siya. Pumutok na siya. Magba-blush tayo. Para naman hindi tayo mamukhang maputla. Guys na siya. Nagtali na lang siya ng ganyan. Mag-ano lang tayo ngayon. Hindi ko na ginagamitan ng color. Sa lipstick guys, gagamit tayo ng 020. Ayan. 0202 na lipstick. Ganyan yung shade niya oh. So, ang ganda nito kasi long lasting siya. Tapos para siyang mousse. Mousse na ano. Yan mo. Yan yung shade niya sa akin. And alis na muna kami guys. Sobrang nagmamadali na kami. May pula na naman ako dito. Ayan, suot ko yung cat eye necklace ko. Sa online ko rin din nabili ito guys. Ayan, so alis na muna kami. May pula. Pabalik na ako ng bahay guys. Lakad lang ulit tayo para tipid pamasahe. 24 pesos din kasi pag special. Nag-e-enjoy din ako pag may pasok guys kasi nagkakaroon ako ng mga activity ganito, yung pag-walk-walk, ganun. Kasi kahit papano makaka-exercise tayo. Dito ako dumadaan sa pinaka-shortcut. Malapit kanila Hillary. Dito ako dumadaan para medyo malapit ang pag-walk natin. Hi guys! Dito na ako. Init, ang init. Grabing init sa labas. And ang gagawin natin ngayon, maaga ako ngayon mag-i-edit.
Pero bago ako mag-edit guys, nagwalis na lang din muna ako para malinis na malinis yung bahay natin. <laughs> Ayoko kasi may naaapakan na parang mga buha-buhangin.
Yan, so mag-e-edit na tayo guys. Para maaga ako matapos. Saya-saya. Bukas wala nang pasok ang mga bata. Wala na. Natutuwa lang ako. <laughs> Wala na ng buhok natin at mag-ready na tayo ng ating pass sound. Spotify. Para meron naman tayong tugtugan. Wala naman akong ibang ano na tugtog kundi yung ano lang. Suot ko pala guys yung binili ko online. Oh, ayan. Ang cute niya. Minimalist style lang siya. Yung Mayang Dyosa na playlist. Mga mahilig ako sa mga James Ingram, Frali Pulipi, Frali Pilipo, ano yun? Tama ba? Tapos mga Natalie, mga ganun, mahilig ako sa ganun. So, start na ako, mag-edit lang ako, ha? Is 2:54. So, tapos ko din yung pag-edit ko. At magpapahinga lang din muna ako. So, kung magkape, titimpla tayo ng kape habang nagpapahinga. And manonood pala ako, guys. May pinapanood akong episode. Baka gusto niyo rin panoorin. Baka naghahanap din kayo ng papanoorin. Teka. Baka makopyright tayo. Baka may hinahanap din kayong papanoorin. Ang pinapanood ko ngayon, The Spanish Princess. Episode 3 na ako. Ang ganda. Ang ganda ng ano. Gusto ko kasi yung mga ganun, guys. Yung may mga story-story. Tapos yung may mga story-story. Lahat naman ng pinapanood may story. Ibig sabihin, meron siyang ano, yung mga history. Yan. Gusto ko yung may mga history-history. Tapos gusto ko yung mga ganyan, yung mga nagsusuot sila ng mga damit na mga mahaba. Yung mga ganun, yung mga tungkol sa mga ibang bansa. Pinapanood ko talaga yung mahilig ako manood ng mga British something ganun. Kasi nga, di ba, ang ano nila, yung mga history nila dati, yun. Yun yung gusto ko mga panoorin. Tapos kung hindi man yun yung mga k-drama na light, ano lang siya, light, drama. Ayoko yung may nagpapatayan kasi nai-stress ako pag pinapanood ko. Ayoko rin yung masyadong OA sa pagla-love-love, ganyan. <laughs> Ayan, manonood na muna ako guys ha. Mamaya na ulit.
Episode 6 pa lang ako. <laughs> Pahinto-hinto kasi yung nood ko gawa ng, ano, tawag dito. Si Daddy nagchat-chat, may mga nagchat-chat sa akin, syempre nare-replyan ko, tapos nahihinto. Si Beb din nagchat-chat. So, ayun. Pahinto-hinto yung panood ko. Mamaya na nga lang kasi pwede naman magpuyat mamaya kasi nga wala namang pasok si Beb. Ang bango ng bago kong biling keratin. Pakita ko sa inyo. Ano ito? Ang bango niya. Kahit hinahangin yung buhok ko, naaamoy ko pa rin. Bago kong biling keratin. Pangalan nito. Ito siya oh. Ayan, Keratin Plus Gold. Intense Brazilian Hair Treatment. Ayan. Sa Hyper ko lang ito nabili. Ang bango, promise. Ang bango niya. Dito. Ayan nga, pahinto-hinto yung panood ko. Kasi nga, 6:30, magsi 6:30 na. Anong oras na ba? 6:20. Magsi 6:20 na. So, kailangan ko na mag-ready at magsusundo na naman tayo kay Princess. Ayan. So, mamaya kasi pwede naman magpuyat dahil nga wala namang pasok bukas. So, itutuloy ko yung papanood ko. Ang ganda. Tapos, bukas ng maaga ako maglalaba. Kahit late na ako maglaba bukas kasi nga ano naman, tawag dito, tuloy-tuloy na yung tubig namin. Ayun, get ready na ulit ako guys kasi 6:30 na. Susundo na naman tayo. Sundo na ulit tayo sa ating Junakis. Uy, may tumatawag. Wait. Yo! Wow, sana all!
Ayan na si Princess.
Mag-hi kayo sa vlog ko.
Ha? Hi!
<laughs> Nagre-ready ako kay lalabas na ako. Outfit check daw. <laughs> Wala pa si Princess, susunduin ko pa lang.
Oo, sunduin mo, Mike. Eh, nabasa ko yung
Ayun, so tumawag yung kapatid ko at tayo ay palabas na. Tapos na rin naman kami mag-usap. Ano ba naiwan ko? May naiwan ba ako naka-charge? Ayoko kasi lumabas guys na may mga naka-charge. Ito nga, sabi ko na nga ba, may naiwan ako. Kasi hindi natin masabi. Tsaka hindi ko rin alam kung makakabalik ba kami agad ni Princess. Ayun, so na-check ko na. Meron nga akong naiwan. <laughs> Palabas na tayo guys. Labas na muna tayo. Bye, how. Ay, spot.
Susuot lang ako ng sapatos. Ay, sapatos. Na sandals. Uy, no. Ano ba yan? Kadiri naman. Maglikot! Hindi ka makaakyat, no? Same as usual, maglalakad lang tayo. Maglalakad lang tayo kasi nga mahangin naman. No! Naka lang. Okay, bye. Bye naman ni Hillary. May umandar? Wala, nakapatay ang ilaw nila.
Hillary!
Ah, may tumutugtog sa kanya yan? Ha? Sa kanya yung tumutugtog?
Hillary!
<laughs> Siya ba yan?
Ano videoan mo?
<laughs> Mag-movie night kami muna ngayon. Kasi bukas magre-review sila. Eh ngayon, papahinga muna yung mga utak nila. Ano pa panoorin natin, ah?
Yung The Gifted ata yun.
Nanonood kami ng The Gifted.
Gift.
Ah, The Gift.
Ewan ko.
<laughs> Ewan niya daw. Basta The Gift, The Gifted. Nakakonect na. Di pa.
Hindi ko nga alam paano dito eh. Nung ako na.
Yan, watching na kami guys. Anong title ng pinapanood natin, nak?
The Whale.
The Whales na pala, hindi na yung The Gift. Siyempre, madilim. Pinatay nila ilaw. Nood muna kami, guys.